Gusto ko lang pag-usapan ito kasi merong mga tao na nagiging hadlang ang paiba-ibang schedule nila sa paggawa nga ng trabaho na kailangan nilang gawin, lalo na doon sa mga creative work or content creation. Karamihan nga sa mga trabaho sa ngayong panahon ay konektado na doon sa tinatawag nga natin na information age, na bilang mga knowledge worker na nagpo-produce tayo ng mga content sa video, sa text, sa audio, or mga image format. At kahit hindi ka direct na knowledge worker sa ngayong panahon, ay nag-a-advertise ka pa rin kahit papaano sa social media para sa kung ano man ang trade or craft mo sa ngayong panahon. Kung kaya, ang paggawa kahit papaano ng content ay importante sa kahit ano man ang trabaho mo.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.